Sa kini nga episode, atong makaila ang cute,
Gibuhat gyud ay sa Ginoo kay truth gyud bisag magsulti ta sa kung usay ang Ginoo dili ta sugtan.
Sweet,
Unsa na na sa pagluto?
Pinaka-thoughtful nga bata karon sa Facebook.
Dito sa Africa tayo. Ga-share-share gid sila. Kung naay gamay nila nga food, ipanghatag pa gid na nila. Di sila magreklamo. Kung sa sudan, mangwayay kayo to dere.
Puno na kaayo og mga kaalam, maskig 4 years old pa lang.
Tawa na ganun mga bata karon sa Facebook. Pasagdo na sila mga mama. Iya, gusto siya makabata niya. Kita gusto ta makagud, di mapili na tagod.
Ang reincarnated child kuno gikan sa Bukidnon. Medong Badang.
Maayong buntag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Ania kita sa Valencia, Bukidnon, dinhi sa SULADS. Ang atoang makahimamat karong adlaw, daghan kaayo ang nag-request niini. Mao nang inyong uncle subida diretso sa Bukidnon. Wala na ilain pa sa programang Binisaya. Chit-chat ato ni si Hilson Joel Badang, also known as Medong, og kauban siyempre ang iyahang mga ginikanan, Ma'am Giselle og si Sir Hilson Badang. Palakpakan nato. Yay! Hello sa imuha, Medong. Musta man ta karong adlaw, dong?
Okay ra.
Uncle Chito day ko dong, basig wala ka kaila. Kaila ka nako? Ah, Nakakita na ka sa kuha.
Kita naman ko sa imo ha. Sa YouTube.
Ah, sa YouTube. Unsa may nakita nimo sa kuha, dong?
Ang nag-visit kag dato.
Huy, <laughs> nagbisa.
Dato si Dato Okil.
Ah, si Tato Okil.
Dato.
Ah, Dato.
Dato ang iyang tawagan na niya.
Nakaila kang Tato Ikil.
Kay kita man ko.
Ah, unya karon unsa may masulti nimo dong? Gwapo si Uncle Chito is personal dong.
Ano gyud kay wa man gibot ang Ginoo pangit.
Nagani ko no, walay pangit dong no. Unsa ra man ang mga pangit sa kalibutan dong?
Ang heart naman gyud ang pangit.
Ngano man?
Atong pananaw sa mga uban kay pangit.
Ah, na ako'y nakita dong nga video nga nangaon mo nga grabing pag-atiman sa ni nanay. Nya imuha man gi kuan si nanay nga murag Ginoo si nanay. Ngano man?
Ikaw gyud ang pina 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 at cheerful sa kuha. Kay kung gutom ko, tagan ko nimo, mangita jud kag paagi unsa mo kag Ginoo oy. Mangita kag paagi unsaon? Lami man kay muluto.
Lami day moluto ang Ginoo dong.
Siya ba nagbuhat sa tanan?
Ah, mao nang naingnan nimo siya nga murag Ginoo si nanay kay ginabuhat tanan ni nanay.
Gibuhat man, nagluto man siya.
Unsa pay ginabuhat ni nanay sa imo?
Basta kanal akong nothing karon.
Nothing karon. Okay ra ta karon na murag lalom ka itong gi. Pila na imong edad gani dong?
4.
4 years old. Ang imuhang tinuod ngalan unsa ganito?
Wilson Joel Badang.
Hilson Joel. Kabalo ka nganong Hilson Joel imong pangalan?
Son of the Hill.
Hilson, son of Hill.
Ah. Son of the Hill. Si papa nimo unsa may ngalan ni tatay nimo?
Wilson Badang Jr.
Oh, Hilson pod. So pareho mo ngalan.
Para sa tinuod, si tatay ginang Midong gihatag lang daw niya sa ako ang name nga Midong.
Ah, so ang pangalan nga Midong, Sir Hilson, imuha gina nga angga.
Nickname nako.
Nganong imuha man gihatag kay Midong?
Ganahan lang gyud ko ipasa sa iya ha. Gani kung makaanak gani mig babae, naglalis man na sa iyang nanay. Gusto nako ingalan pog Isil.
Kay si Ma'am Giselle.
Isil man pud iyang ngalan.
Ah, so, ang mga angga murag inyuhang ipasa.
Pasa. Ah.
Unsa man ang inyuhang ginabuhat matag adlaw daw dong be? Sayo sa buntag, magamata na ga. Unsa may ginabuhat ninyo sayo sa buntag?
Mag-worship, maglungag og rice, mag-harvest sa garden, ug panglimpyo sa balay.
Ay, wow. So gatabang ka ana.
Magluto
Gatabang ka. So kahibaw na ka maglungag?
og rice.
Kuya, wa kanus amang kanak kasi nagtuon nimo ani.
Nanay.
So gatabang gyud ka sa mga buluhaton sa balay. Gatabang gyud ka. Ah, nya di sa ka magyawyaw.
Dili.
Ngano man?
Gusto ko mo help aron dili kapuyon.
Si nanay ug si tatay. Unya kay si nanay okay naa naman di nana kay manghod.
Kami na lang duha day ni tatay mag-work.
Ah, so dili dapat pwede mahagaw si
Kato untang gabi is ako si nanay unta magluto. Ako na lang hinuy nakaluto.
Ikaw ang nakaluto. Nga naman.
Gusto ko ako magluto aron dili kapuyon si nanay. Aron higda lang.
Ay, ka-sweet man taw ni Mudong. Uy, ka-sweet ni Mudong. Kani si Midong, pagkabata nakit-an na bagid ninyo nga mura og lahi ni siya the way mo storya or unsa may nakita ninyo nga timailhan nga mura og precocious child si Medong?
Early lang gid ang iyang exposure, sir. Early exposure kay sa amo kong nature sa work, 3 months pa ni siya didto na mi sa bukid na kuan og kanang kutog pag-abot gid sa COVID, na lockdown mi didto.
Ah.
Didto na ni siya nikabalo kamang unya expose siya sa among mga kaubanan tawo nga mga dagko.
So ang halos kastorya niya mga tiguang na.
Mga dagko.
Dili siya typical sa bata manggod nga the way siya motubag naagyoy ka nang unsay tawag ani nay unod, logical kumbaga. Asa man ni siya naliwat?
Murag siyang tatay jud.
Ay, pagtanong.
Sa iyang tatay.
Amo perminti kauban.
Ngano man?
Oh, kay ikaw sa kini
<laughs> So murag naliwat gyud siya sa iyang tatay.
Siyang tatay jud.
Siguro, siguro.
Ah, murag logical ang grabe ang logic. Naay mga ga-comment nga mura daw reincarnated si Medong kay ang iyahang the way siya mo kay mura na maging tiguang.
Oo.
Busog naman ko.
Nagpabusog-busog kay kapalangga lang miniya mo nagpabusog-busog.
Murag lahi man siya nga tao, murag ingon ana.
Siguro makaingon sila kay ang iyang exposure man gud, siyempre everyday ang iyang kauban, iyang tatay, iyang nanay. Nya pag magisgot mi sa balay, di man mi mag-baby talk sa iya.
Ah, mao gyud pud na.
Story magistorya gyud mi nga as if ing ana diretso.
Diretso.
Nya ma-adapt man niya. So nya kami magisgot mi ni nanay, nya naa siya diha, so mo appeal man o sa worship mo appeal man pud siya. So kung mo appeal siya, di tulo na may gahisgutanay. So ana ang pamaagi naman.
Sa inyuhang devotion ganihang kaadlawon kay na, siyempre nagtan-aw inyong uncle nga nagdevotion, maapil man unta ko silang worship, silang devotion ganihang kaadlawon, no. Pero nakita nako nga si Medong hawd na kay mobasa.
Kaluyan sa Ginoo.
Unya ang iyaha pag yung diction, iyang English, perting hawd man. Kanus-a siya nakatuon og basa?
Wala na jud kay ko kahinumdum, sir, pero basta wala jud na mo kay na siya gitudloan na magbasa. Kana lang yung ganahan man gud siya sa una bisan dili pa siya kabalo magbasa sa hymnal. Ganahan siya i ana-ana iyang kamot sa mga words ba. Bisag Iyang gibuhat, ganahan siya ana-anaon iyang kamot.
Di pa siya kabasa.
May siya, "Nay, kaninay God ni nay." Siguro kay permi ang word na God, appear sa
God.
First word.
hymnal, sa Bible o sa mga basahon. Kaya gihinahinayan og kanang nagtuon-tuon pa dagit ta tanaw-tanaw ta sa YouTube.
So sa tan-aw ba ninyo murag si Hilson is a gifted child?
Siguro gifted siya pero develop siya.
Developed ang iyahang pagkakuan.
Oh, develop ang iyang
Dili sa tong ingon nga mura og inborn.
Di. I don't think so.
Tapos ang unsa imuhang ganahan kaayo dong sa during sa inyong worship sa kaadlawon?
Gusto ko mag-story.
Ang story, ang magbasa si nanay og story. Unsa man ang mga story sa Bible ang pinakaganahan nimo so far?
Kay Noah.
Kay Noah. Pwede ba minimo matagaan og kanang gamay lang nga summary about sa story ni Noah? Kinsa man na si Noah, dong?
Nagbuhat man siya arka niya. Ang mga tao nagkatawa man sa iya. Nasirado naman ang door. Ang Ginoo biya magprotect sa ato. Nasirado na ang door.
Sa arka. Unsa nahitabo?
Ang mga parente ni Noah nalunod.
Nalunod. Kay wala sila misa kay gikataw-an si Noah. Ah, unsa di pagtan-aw day sa mga parente ni Noah sa iya ha?
Eh, dili man na tinuod nga dako kay flood tibok sa kalibutan. Adi ka mo tuo ana oy.
Kay wa sila nituo, wa sila nasalbar. Kinsa ra may nasalbar sa arka?
Si Noah og iyang mga family og mga animals.
Og ang mga animals. Kuyaw, imong anong ganahan man gyud kay kaato, dong? Unsa man na para sa imuhang kinabuhi ang kay Noah?
Impossible kayo nga tibuok ang land animals nga makasulod sa ark.
So na-amaze ka. Ah, so amazed jud kay ka. Nag-eskwela na ba ni si Medong, ma'am?
Wala pa.
Wala pa. Ah, so mura gid ay ang nahitabo homeschooling. Kamong duha, Sir Hilson ug Ma'am Giselle, unsa man mo mga missionaries mo?
Yes, mga SULADS missionary yun mi, sir. Wala pa mi naminyo. Dito mi nagkita ni nanay sa field.
Unsa man ning SULADS?
Ang SULADS, sir, mao ni siya ang organization nga nag-cater og naghatag free education ngadto sa atong mga indigenous people. Kanang mga area nga remote na kaayo nga dili maadto ni DepEd directly, pero partner ta ni DepEd.
Ah. Okay. So didto mo nagkaila, didto na mo nagminyo, murag ana.
Pag-uli.
Pag-uli.
Pag uli nagminyo na dayon mo.
Oh, isa ra mi ka bulan nag-uyab, sir, eh, nakasal na din mi pagka
<laughs> Grabe na gid ang gugmang or
Uyab-uyab naman gid na tong topic ron ba?
<laughs>
Ay. <laughs>
Okay.
So dito na namo ni siya nabuhat.
Si Medong.
Manang Hilson.
Mo nang Hilson.
Dugay.
Kintahay dong ba kung ikaw mapresidente dong sa atong nasod?
Presidente.
Presidente god kanang presidente kanang ikaw ang pinaka-leader sa tibuok diri sa atoang nasod sa Pilipinas. Unsa man ang balaod nga imuhang ipatuman?
Mag-good.
Ha?
Mag-good.
Mag-unsa daw?
Mag-good.
Mag-good.
Mag-good?
Mag-good.
Mag-good.
Ay, magod. Ngano man dong?
Kay ang leader biyo, kay leader man di mag-good yun na magsundog ang mga di leader sa leader.
Ay, hala no. So kung good ang leader, ang mga gasunod, good pod. So kung bad ang leader dong?
Ahmad, bad po nilang masundog.
Hala, tanawa gud niya. <laughs> Di mo ma-amaze. Di mo ma-amaze.
Di nakatawa nga mag-interview. Wala akong pangutana ron.
Ang santol man gud dong, magkatawa ko sa naong sa santol dong ba kay.
Ano man?
Sige dong ha, naa ko'y mga pangutana sa imo dong ha. Sa tan-aw ba nimo ang mga katigulangan masabtan nila kung unsa ang pangutok sa mga bata?
Parang dili.
Ngano man?
Kay lahi man sila. Dili man sila parehag sa sultian sa mga bata sa mga tigulang.
Ah, so lahi gyud no. Okay, bata. Unsa ang pinakaimportante nga butang na kinahanglan matun-an sa usa ka tawo dong?
Mag-good tapos mag-trust sa Ginoo.
Ah, kinahanglan mosalig sa Ginoo. Mao na ang isa sa pinakaimportante nga butang na matun-an sa tao dapat no. Unsa man ang imuhang ganahan kaayo nga istoryahan sa kanang pag naa si nanay ug si tatay?
Kapuyo.
Unsa nga topic ang ganahan nimong istoryahan pag kauban nimo si nanay ug si tatay?
Gusto ko magtapik og kanang gasolina sa akong lawas ba kanang para sa rambutan, santol,
So fuel diay sa lawas ang rambutan. Unsa pa may mga fuel sa lawas?
o bayabas.
Bayabas.
Lang.
Nganong fuel man sila sa lawas dong?
Kay ang bayabas daghan biya kay nag-nutrients. Ang bayabas ang pinaka the best.
Oh, ang santol?
Basta nalay na vitamin C pero ang bayabas yun ang mas daghan.
So naay vitamin C ang santol. Ang bayabas, di ba naman po vitamin C?
Pero mas daghan yun ang bayabas.
Mas daghan pa gyud. Oh, di ta makiglalis kintaa na. Unya kaning pag-vlog ninyo, siya kabalo siya nga naay kamera.
Yes, sir.
Kabalo na na siya. Unsa nga content, Ma'am Giselle, ang pinaka natandog jud ka?
Kato mo ingon sir ba na maram ka Ginoo na gamay.
Ah, kato na emotional. Tinuod jud ito nga nagkahilakon ka ato.
Nakahilak jud ko ato.
Ah, nakahilak ka ato.
<laughs>
Pagsulti niya, ngano man, Ma'am Giselle?
<laughs> Siyempre no, mura na ka Ginoo daw. Pila ay 4 naman to si Midong ato, pero di ka mag-expect ba na ma-compare ka niya sa Ginoo?
Sa Ginoo. Kay sa iyahang tan-aw man god, kay syempre si God, yeah, God provides everything. So marag ingon ata to yung <laughs> nakita siguro sa video po niya, marag si nanay may ga-provide sa amo tanan siya ga.
<laughs> Yes, siguro.
So munang nahimong God ay murag kag nahimong God niya. <laughs> Murag ka niya nakumpara kay God.
Kumpara sa Ginoo.
Murag ingon ana ano kanang magstorya mo ni pressing ana kaganiha, <laughs> Sir Hilson. Ang ikaw as a father or kamo as parents, usahay ba murag ma or grabe inyong pasensya, kailangan bag pasensya or dili na kay mura og ingon ana na ang inyong way sa pag-communicate?
Kuan sir, although naa na siya pagkatigulang og hunahuna, unya magigistorya na siya murag tigo, pero ginata butangan na mog allowance among hunahuna pod nga he is still a child. Bata pa gid na siya nga naa pa na siya mga impatient nga attitude nga pangbata pa gid gihapon. So, ang among ginahimo, siyempre anak pod, pagpalangga nimo mas taas kag allowance po para sa iya.
Ang pagdisiplina kay Medong, unsa man?
Sa amo lang nakita, sir, wa gyud kay may nagdisiplina, pero by demonstration lang yun.
So ay mauna ang inyuhang ano, it's kung unsa lang ang inyuhang ginapakita mo man gud ang. So tinuod gyud ay na no nga kung unsa tong makita sa bata sa mga tigulang mao sundon.
Mao ra po'y masuon niya, oh, mao ra po'y iyang sundon.
Which is grabe gyud ay kay siya ka-effective kay si Medong ano man siya kanang naa siya automatic matinahuron man siya. Siguro sa uban ma-misinterpret lang the way siya motubag, it's because ingon ana man ang iyahang way of communication. So
Lang ko kay
sakit akong kamot diri dong oh. I-pray ra gud didong ha unya.
Ano sa
Ambot nga no sad na siya, murag siguro na ko. <laughs> The way mo mag istoryang duha ni Ma'am Giselle, ma-adapt pod ni Medong.
Kanang iyang pagka-stricto naman na siya pagka-stricto, sir. Ang kon ko murag sa iya gyud ng tatay.
Murag sa imuha. Oh, makita man nako kay na grabe man eh, murag naa kay pagka-stricto, murag mura man kag military og dating usahay eh.
Makita ko Tapos siya <laughs> Ang kuno na ko na sa uban mo ko na komento sa.
Oo, murag sa imuha gid na niliwat. Oh, unsa na lang ang inyuhang masulti, Ma'am Giselle ug Sir Hilson, sa mga gasubaybay sa inyo ha?
Kuan sir, kanang sa mga manan-away man god, di man nato matag-an sila tanan na ay ganahan, na ay dili. So sa mga ganahan, si Midong is a typical normal playful kid ra gid na siya. Although naa lang siya panghuna-huna nga murag tigulang, pero bata ra gid gihapon na siya. Dili pod siya perfect. Mga maayo nga nakita nila sa video, dili tanan actually maayo kay naa pod ni siya pagkamaldito.
Sa mga gatan-aw karon sa programa ni Uncle Chito, unsa may mahatag na advice nimo sa ilaha?
Ayaw ko dito.
Gusto ko maka-learn sila nga mag kung naay kan stranger nga moabot, dili istoryahon gyud og tarong.
Oh, careful sa strangers, no? Especially sa mga bata, mga parehas nimo kaedad. Unsa pa man advice nimo sa mga katigulangan nga nagtan-aw sa tawo karon, unsa may advice nimo ihatag sa ila?
Ang advice, hinaot pagsundo sila sa akong gibuhat.
Nga
Nga kung unsa akong gibuhat, good.
Good. Dapat buhaton ang good. Okay. Unsa may favorite Bible verse nimo? Naa na kay favorite Bible verse wala pa?
Memory verse.
Memory verse.
Wala pa akong kabalo ng verse.
Matthew.
Children, obey your
Parents in the Lord.
For this is right.
Matthew.
Ephesians.
Ah, Ephesians diay. Pataka.
Sorry.
Joker mo jungle. Medong, salamat kaayo sa imong kinabuhi, Medong. Padayon sa kamaayo, Medong, ha. Kay para mao po'y sundon sa mga bata. Daghan kayong salamat sa inyo ha, Ma'am Giselle ug Sir Hilson. Salamat sa inyong testimonya mo ba nga kung naa gid sa sentro ang Ginoo sa pamilya, diha makita gid nimo ang the grace of God bitaw. Tungod sa inyo ang murag kamo ang gigamit sa Ginoo nga ipagawas <laughs> si Medong. <laughs> No, nga imapagawas si Medong. Sa programa ang Binisaya Chit Chat ato ni asa naman to siya? <laughs> To nagtago na. <laughs> Dong, magbabay na to, dong. Sa programa ang Binisaya Chit Chat ato ni Medong Badang og syempre ang iyahang nanay og tatay Sir Hilson og si Ma'am Giselle. Salamat. Dong, babay na, dong. Bye-bye.
Na uban ta, Chit-chat ato ni.
Balhina sa mas paspas banat sa upat.
Unilab yan.